Hello po, kumusta po kayo? Master Galen na naman po. Andito na naman po ako para magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay yung tungkol sa cold water immersion. May dumaan po kasi sa newsfeed ko. Actually, matagal na pala itong na-upload ni Sir Mat- uh, Matteo Guidicelli. Etong ginawa niya po, ito yung pagka uh, cold water immersion na kung tawagin, no? Yung paglublob sa uh, malamig na tubig pagkatapos ng Uh, exercise niya o kaya yung strenuous heavy activities. Eto po, panoorin po natin. So ayan po, no? Um, malamang sa malamang galing siya dyan sa pagtakbo. Tapos nakapag-cool down na siya. So kailangan po kasi pag magko-cold water immersion ka, ay at least um, five to ten minutes yung cool down mo, no? Hindi yung pwedeng lublob na lang agad sa tubig. So may masamang impact din pag gano'n ang ginawa mo, no? Dun sa ating mga daluyan ng dugo. So ayan po. So nilublob niya. Ewan ko kung ilan minuto niya gagawin. Pero yung ganito kasing pagko-cold water immersion, ginagawa yan usually uh, ten to fifteen minutes. Pero dapat ang temperature ten to fifteen degrees Celsius. So pag magsobra ka doon sa duration, no, maaaring may masamang epekto din na maidulot sa'yo. At kung bumaba naman yung, yung level ng temperature, mas mababa pa doon, tapos tinagalan mo pa. So, ganun din, maaaring may kaharapin ka rin na masamang epekto sa katawan mo. Ano nga ba ang benefits nitong pagko-cold water immersion? So, sinasagawa po ito ng mga atleta, no? Ito po ay pamamaraan nila para maka Uh, iwas doon sa muscle soreness o kaya yung pamamaga ng mga muscle nila dahil sa uh, strenuous heavy exercise or heavy activities. Ngayon po, may chance kasi na mag maging inflame yung mga muscle natin dyan, magkaroon ng mga tinatawag na microtrauma. Siyempre, yung mga muscle fiber po natin dyan, dahil po parang nabugbog, no? So magkakaroon yan ng pamamaga. So ginagawa to para maiwasan yan. Saka yung tinatawag na delay onset of muscle soreness. Yung delay onset of muscle soreness, yun po yung pananakit ng kalamnan natin o yung muscle. Ngayon, may word na delay kasi hindi naman po yan agad-agad nag-a-appear. No? Lalo na sa mga baguhan pa lang. No? Halimbawa, may certain activities ka or exercise na gagawin.
unang salang mo doon. Halimbawa sa pag-gym, no, nag-gym ka, eh dapat magsimula ka lang sa mababang ano, uh, timbang ng kakar- uh, bubuhatin mo. Eh yung iba, gusto nila dahil porke kaya nila, uh, nagsisimula na sila dun sa mga mabibigat, no? So maaaring mag-cause yun ng delay onset of muscle soreness. Pero hindi mo mararamdaman agad-agad yon, diba? Usually nararamdaman natin yun pag, halimbawa, kung araw tayo nag-exercise or nag-gym, so mararamdaman natin yon sa gabi o kaya kinabukasan na. Kaya tinawag na delay onset, no? So ganyan po yung nangyayari. Tapos usually ginagawa to ng mga atleta dahil para makarecover agad sila doon sa uh, ginawa nilang pag-exercise or yung heavy activities, makarecover agad yung mga kalamnan nila, yung mga muscles po nila. Nang sa gayon, eh, makapag-perform uli sila in the short period of time. Halimbawa, bukas may laban uli sila o kaya sa makalawa. So ginagawa nila to para maging makarecover na agad yung muscle nila at sumabak na naman uli, no? Handa na naman silang sumabak sa panibagong uh, exercise nila. Kasi po, kung nagkaroon ng mga muscle soreness, no, yung pananakit ng kalamnan natin, maaaring hindi kaagad mag-recover yon, no, yung muscle natin. Like halimbawa, dun sa nabanggit kong delayed onset of muscle soreness. Diba, minsan po, napakatagal bago mawala yan, mga ilang araw, no? Ngayon, syempre, kung gagawin mo to, maaaring malimitahan mo yung, yung haba ng time para makarecover yung muscle mo sa pananakit or pamamaga. So, gay, gay, yan po ang mga yan po ang pangunahing benefits na makukuha natin sa pagko-cold water immersion. So ngayon, dito kasi no, nung dumaan to sa feed ko, so pinanood ko, tapos tiningnan ko yung mga comment, no? So halo-halo yung mga reaction ng mga tao doon na uh, dahil baka daw mapahamak si Sir Mateo, at yung iba naman, syempre uh, sinasabi nila yung benefits doon. So kumbaga, dagdagan ko na rin yung ano, yung kaalaman ng lahat, no? No, marami marahil marami dito sa inyo ay alam na rin naman na to, lalo na yung mga atleta, no, yung mga sports-minded na tao diyan. So alam na nila to, no, basic na itong kaalaman na to sa kanila. Ngayon, para naman po sa mga hindi nakakaalam, so dagdag po to sa kaalaman ninyo. Ngayon, yung sinasabi kasi ng iba na baka daw mapasma si Sir Mateo. Actually, there's no medical ano um, term for pasma-pasma. No, maraming maraming inuugnay diyan sa terminologies na pasma, yung mga uh, kasabihan natin na oh, baka mapasma ka, no? So kung kailan italakayin na lang natin yan dyan tungkol sa pasma-pasma na yan. So eto po, no, na pagko-cold water immersion, hindi po to applicable sa lahat, no? So may mga kailangan tayong i-consider, no? Siyempre may mga contraindication, mga precaution. So sa contraindication, siyempre Ang pinaka-epekto kasi ng cold water immersion ay magpakipot ng daanan ng dugo natin o yung tinatawag na vasoconstriction. So kumikipot po yung daanan ng dugo natin. So pag kumipot po ang daanan ng dugo natin na major effect ng cold, eh maraming pwedeng kaakibat na mangyari, no? Imagine niyo kung halimbawa, no, isang contraindicated yan or precaution sa isang hypertensive na tao, no? Uh, high blood, may high blood pressure. So mataas na yung blood pressure ninyo, tapos lalo pang papakiputin niyo yung daanan ng dugo ninyo, di mas tataas po yung uh, B P ninyo. Ngayon, dun sa may mga cardiac arrhythmia, no, yung mga irregular yung tibok ng puso, no, may mga uh, nagkakaroon ng mga palpitations, tapos yung mga merong angina, yung pananakit ng dibdib. So, maaaring makapagdulot din to ng stress doon po sa ating puso at makapagpalala ng kondisyon. Kung meron tayong halimbawa mga cardiac problem, na mga myocardial infarction, et cetera, et cetera, tungkol sa sakit sa puso. Um, pwede kayong magka, yung may mga peripheral vascular disease. So halimbawa may mga pagbabara na tayo sa daanan ng dugo dun sa, um, sa mga veins po natin, dun sa ano natin, sa, sa lower extremity, sa paa o sa binti. So maaaring makapagpa-add pa ng um, problema doon sa pagdaloy, sa ganda ng daloy ng dugo natin doon sa mga paa. Tapos kung may mga asthma kayo, so yung pa, kung may asthma kayo, contraindicated din to kasi maaaring mag-attack yung asthma ninyo kasi yung pag yung pag-expose ng katawan ninyo sa cold, no, sa sobrang lamig, eh makakapagpakipot din ng daluyan ng hangin, yung tinatawag namin na bronchoconstriction. So pag nagkaroon ng bronchoconstriction, possible din na magkaroon ka ng uh, at atake ng asthma. Yung may mga halimbawa naman po, mga um, hyperthyroidism, no? Alam naman natin yung mga may hyperthyroidism, eh, hy- hypersensitive sa cold. So kung hypersensitive sila sa cold, so sila yung mas madaling ano, uh, kumipot yung daanan ng dugo at magdulot pa ng mga iba-ibang problema. Halimbawa, acute kidney injury. Alam naman natin na yung kidney natin maarte yan, no? Yung kidney natin gusto niyan twenty-five percent of the blood volume nasa kanya, no? Siya yung siya yung ano, may mataas ang demand, no, pagdating sa blood supply. So pag hindi mo yung naibigay agad-agad, mag-iinarte ngayon si kidney. So maaari kang magkaroon ng acute kidney injury, no? Um, ganun po, no? Siyempre pinakipot mo yung daan dahil nga yun ang pinaka primary effect, no, sa daanan ng dugo natin, yung pagpapakipot ng daan ng mga arteries, mga blood vessel. So magkukulang, no? Makukulangan mo na rin ng ng supply ng dugo yung kidney natin na napakaarte. So yan ang mga maaari mong uh, danasin po dyan. Ngayon naman po, may nagtanong sa akin, halimbawa po, delikado daw po pala to sa mga may aneurysm.
Siyempre, delikado po ito sa may mga aneurysm. Alam naman po natin na ang aneurysm po, eh, kadalasan wala naman sintomas, no? Meron na po tayong video niya tungkol sa cerebral aneurysm tapos sa, um, aortic aneurysm. So kung kadalasan nito ay walang sintomas, so paano natin malalaman na, uh, safe to sa atin na gagawin natin o hindi, no? Alam niyo naman na hindi porke, uh, nakakapag-exercise uh, kayo ng strenuous, no? Eh, safe na kayo at wala na kayong uh, nakatagong karamdaman, no? Kagaya ng iba dyan na marami akong kakilala, no? Meron dito yung mga namatay dahil na nagbike ng napakahaba, no? Yung mga triathlete, no? Na, na inatake sa puso, yung iba naman nagkaroon ng um, pagputok ng aneurysm nila sa utak, so nagkaroon ng hemorrhage, no? Brain hemorrhage, ng cerebral hemorrhage na ikinauwi sa pagkasawi, no? Kaya dapat po siguraduhin po natin na bago natin isagawa itong ganitong pagko-cold water immersion, eh humingi tayo ng patnubay sa ating mga doktor, sa inyong mga doktor, kung safe ba na gawin nyo ang bagay na ito, no? So si Sir Mateo, siyempre alam naman natin na napaka-healthy uh, tao niyan. At siguro naman siyempre, ano yan, may patnubay yan ng kanyang doktor, no? Kaya ginagawa niya yan. So wag po tayong gaya-gaya. Hindi porke wala tayong nararamdaman na kakaiba sa ating katawan, eh maaari na rin natin gawin yang cold water immersion. Wala mang standard na guidelines tungkol sa bagay na ito ang W H O, ang World Health Organization, ngunit tanggap naman nila na ito talaga ay safe at effective, no? Kasi syempre ang W H O mas nakapokus yan dun sa mga uh, karamdaman, no? Yung mga sakit natin na nangangailangan ng talaga ng lunas, no? Mas dun sila nakapokus kaysa uh, pagpo-focus nila sa um, uh, muscle soreness recovery. Pero ito ay napatunayan na rin naman ng mga asosasyon, no, yung, ng mga sports medicine, na ito talaga ay ligtas naman, uh, provided, no, may, may gabay ng inyong doktor, no, kaya kailangan dapat masuri talaga kayo at ito ay talagang effective. So yan lang po ang napakaikling video na tungkol dito sa cold water immersion. Sana po kahit papaano may natutunan naman kayo kahit kaunti lang, no? Um, paalala ko po uli sa mga tumatangkilik ng channel na ito, lagi nyo pong tatandaan na ang mga video nating ginagawa dito ay tanging gabay lamang. Ugaliin pa rin na masumangguni sa inyong mga doktor upang masuri kayo ng maayos at malapatan kayo ng tamang lunas. Ako po uli si Master Galen. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam pansamantala.